Mga kabarangay, pwede naman na kapitan na lang ang pumili sa mga magiging members ng pangkat tagapagkasundo. Kasi sa isang banda, kilala niya yung mga tao eh. Kaya nga niya pinili dahil alam niya yung social standing ng mga members ng lupon tagapamayapa. Ngayon, bakit iba ang sinasabi ng batas? Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Alam niyo po, sabi sa Section 404 ng Republic Act 7160 o ito pong Local Government Code of 1991, ang mga partido sa hidwaan sa barangay ay pinahihintulutan na pumili ng tatlong kasapi ng lupon na magiging members ng pangkat tagapagkasundo na mamamagitan sa kanila sa conciliation upang masiguro ang patas at makatarungang proseso. Mga kabarangay, ang pagpili ng lupon ay nagbibigay sa mga partido ng tiwala na ang mga lupong mamamagitan ay walang kinikilingan at kayang magbigay ng makatarungang resolusyon. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit mahalaga ito. Number 1, impartiality. Ang pagpili ng lupon ay nagtatanggal sa anumang hinala ng pagkiling o yung tinatawag na bias na mahalaga sa pagkakaroon ng tiwala sa proseso ng conciliation. Number 2, ito yung tiwala. Ang mga partido ay mas malamang na sumang-ayon sa resulta ng conciliation kung sila mismo ang pumili ng lupon na kanilang pinagkakatiwalaan. Number 3, yung komunidad. Sa maraming barangay, ang mga miyembro ng lupon ay kilala sa kanilang integridad at kakayahang magbigay ng makatarungang desisyon. Kaya't mahalaga na ang mga partido ay komportableng makipagtulungan sa mga members ng pangkat tagapagkasundo.
At number 4, epektibong resolusyon. Ang pagpili ng lupon ay maaaring magresulta sa mas mabilis at epektibong resolusyon ng mga hidwaan dahil ang mga partido ay may kumpiyansa sa proseso ng conciliation. Kaya mga kabarangay, sa ganitong paraan, ang barangay justice system ay nagiging mas epektibo at tapat sa layunin nitong magbigay ng mapayapang resolusyon sa mga hidwaan sa isang barangay. Okay mga kabarangay, bago po tayo muling magpaalam, gusto ko pong mag-shout out sa ating mga taga-subaybay na hindi nagsasawa. Kagaya po nito, shout out po sa punong barangay ng Barangay Lecheria, City of Calamba, kay Kap Romel Kasintahan. Gusto ko na rin pong i-shout out ang kanilang mga Lupon members sa pamumuno po ni Lupon Jimmy Gotenco at sa mga kasamahan niyang Lupon sa Barangay Lecheria, City of Calamba. Shout out din po sa Lupon member na si Sir Renato Ibunes at sa mga kasamahan niyang Lupon. Ito po ay sa Barangay Doña Imelda, District 4, Quezon City. Kumusta po kayo dyan sa Quezon City, mga kabarangay? At gusto ko rin pong i-shout out ang isa nating masugid na taga-subaybay dito sa Katarungang Pambarangay Channel, si Lupon Albert Doctante at sa kanyang mga kasamahang Lupon sa Barangay Graceville. Kaya mga kabarangay, hopefully, ito pong maiksing video ito ay natutunan natin kung bakit kailangan ng mga partido na pipili ng mga magiging members ng pangkat tagapagkasundo bilang ang panel na haharap sa kanila sa conciliation. Marami pong salamat muli sa inyong pag-subaybay dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.